Kakate!
Ay! Oh, Ka Rocel, anong problema mo?
Ito bagay may ano, sibuyas.
Ano yun? Sibuyas meron dito.
May naubusan lang. Ano muna?
Ah, oh, meron dito. Ilan ba?
Isa lang, sibuyas.
Ano lutuin mo?
Ano ko, sisigang ba?
Ah, ito.
Salamat ha.
Oo, sige. Nagluluto ako dito eh.
Sige.
Oo.
Kakate, kakate!
Oh, ano? May sabalik ka!
Eh, wala na rin pa ako dito kamatis. Baka may kamatis ka.
Ah, kamatis, ah, tama-tama yung mga kapapamili ko lang.
Magsisigang kasi ako.
Oh, ito, yan, maganda-ganda pa yung bigay ko. Ilan? Isa lang.
Isa lang, magsigang lang.
Oh, sige, sige.
Dalawin mo na kaya.
Oh, dalawa.
Eh, baka hindi na masa to eh.
Oh, ito, tama na ito, kaliitan na to. Sakto na siguro yan, ano.
May bulong, palitan mo.
Napaka naman ng hingi na to.
Yan, yan, yan.
Hindi ba, pwede mo tapyasin?
Papalitan ko bukas, papalitan ko na lang bukas.
Oh, yan, oh, yan.
Ano pa siniluan?
Ah, sige, sige.
Salamat!
Oo, sige, thank you rin.
Kakate!
Oh, ano na naman yun?
Eh, wala palang magic.
Magic, wala dito, betchin meron.
Walang lasa yung ako niluluto, walang magic.
Ito na lang, betchin.
O sige, dali betchin.
Ay, buo pa to. Eh, maglagay ng lagayaan.
Dadalhin ko na yan eh.
Sige, balik mo sa akin at wala akong betchin.
Wala naman ibabalik pa. Betchin na ah.
Ah?
Ako naman betchin na.
Oh, sige.
Salamat!
Ah, ah! Naku, ako may kukunin nga muna dito sa loob.
Walang mantika. Kakate, kakate. Wala, wala si kakate, kakate.
Naku, yung aking niluto. Hoy! Ano naman yan? Nakahingi ka na ng petsin, ng sibuyas, ng kamatis. Ngayon kukunin mo yung mantika ko. Buo pa to, wala pa itong ano, bawas.
Ako'y magigisa. Gigisa ko masarap yung sinigang, gigisa. Konti lang, gigisa lang.
Aba, eh kay, doon mo ka na lang doon sa tindahan. Huwag mo kukunin doon.
Ay, sarado, sarado. Konti lang.
Ay, wag mo.
Konti lang.
Ay, naku, matatanggo na kita. <laughs> Ano sa'yo, yung mantika ko.